Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video ay buti na lang po at may mga natago akong video din eh kung papaano nga po kami pumupunta sa school. Kasi naman may hanggang ngayon ay may nagtatanong pa rin sa akin na paano po kami pumupunta sa school, gaano nga daw po ba yun kalayo. Ay nako, kung alam nyo lang. <laughs> Maaga nga po kaming gumagayak ni Rixan linggo-linggo para nga po umahon sa school nung may pasok. So ayan, ang una naming sasakyan, pag hindi po yung kolong-kolong namin, eh madalas namin gamit yung siklik dahil nga po papunta dito sa may Angat Dam. Bago po kami makarating sa Angat Dam, syempre ilang gate. Dati daw po ay tatlong gate o naging dalawa na lang po yung gate. Ang unang gate po ay nandoon matatagpuan sa may Bitbit River. Pagkaraan po naming makarating sa Angat Dam o yung aming sasakyan, may pag-iiwanan po kami doon, may pagkakatiwalaan o tapos po sasakay naman po kami ngayon dito sa may bangka. O ito pong aming sinasakyang bangka ay walang katig. Minsan po meron, pero kadalasan talaga ay wala. Gaano naman po kami katagal nagmumotor o nagkokolong-kolong? Siyempre, mas matagal sa kolong-kolong. Minsan, 3 oras, 2 to 3. O pag naman po dito sa motor namin, ganoon din. Pag traffic, mga 2 oras at kalahati. Pero kalimitan po, 2 oras bago kami makarating sa Angat Dam. Pagkarating po namin sa Angat Dam, papuntang Makina, depende po pa rin sa bangka na sasakyan. Minsan po dati umaabot kami ng 2 to 3. O, ngayon po kadalasan, nitong mga huli na, ang nagiging ano namin, travel namin sa bangka ay mga 1 oras at kalahati, 1 oras, so ganyan po. At minsan, depende rin po yun sa alon. O baka na naman po magtatanong, "Ma'am, paano nagkaalon?" Eh, Angat Dam yan, dam yan. Eh be, humahangin be. Kapag po mahangin, syempre, yung hangin parang umaalon-alon, basta ganon. Kaya po talagang nakakatakot kasi yung bangka na sinasakyan namin ay walang katig. Pero dahil libre po ang dasal, syempre, dasal kami ng dasal. Sabi nga po, wala namang trabahong madali o lahat naman ay mahirap. Kaya ini-enjoy po namin ang pag-stay namin dito nga po sa Basyo, pagpunta, ganon. O pagkaraan po namin sa bangka, ayan, dumaong po kami, Makina po yung tawag dun sa lugar. Pagkatapos po namin doon, naghintay kami, nagradyo. Ngayon po, hindi available yung truck or yung MWAS po ay hindi namin naman po makontak yung driver. So, buti na lang po, nandoon si Kuya Butchoy nung mga oras na yan. Pero, na-try po naming lakarin itong sementado na ito.
na umaabot po ng 4 na oras. Pagkaraan namin sa bangka, kailangan po naming maglakad ng 3 to 4 na oras. Eh pero kung mabilis-bilis naman pong maglakad at sanay sa lakaran, siguro matatapos siya mga 1 hanggang 2 oras. Eh kaso po sa hirap kasi masyado siyang pataas at masyadong pababa. Yung lusungin po napakasakit doon sa may paa. Ayan nga po, at hinahabol pa <laughs> kami dyan ng aso. Yung aso po kasi yung may-ari ng kolong-kolong at isa lang po ang may-ari ng kolong-kolong dito. Sila Aling Tess, yan. Sila Nanay Tess po ang may-ari dito ng kolong-kolong. May tindahan din po sila dito. Kaya po hinahabol kami ng aso. Gusto ko <laughs> man pasakayin yung aso. Kaso baka naman ako'y maukaban, uy. So ayan na nga po, hinatid kaming mag-asawa ni Kuya Butchoy dito nga po sa MWAS kung saan po ay makikisuyo po kami para po yung kasama kong guro ay masundo at yung mga dala rin po naming mga dadalhin po sa school. Sabi po namin kay Kuya Butchoy ay hanggang doon na lang kami, bababa na kaming mag-asawa. Dahil nga po maglalakad na lang kami para rin po hindi na siya maabala ng lubos. O, tapos po, ayan, na-enjoy ko naman yung paligid. Napakalakas po ng tubig ngayon dito sa may tunnel. O, ang tunnel daw po na yan ay papunta ng Quezon. O, ibig sabihin, pag tinawid ko yon, ay girl, nasa Quezon na Akesh. O, pagkaraan po naming mag-asawa na maglakad, naglalakad pa rin kami ngayon. <laughs> Hindi po, nadaan kami dito sa may papunta ito ng ng wifi yan. So, kaso pabalik na to sa school, papunta na po ito sa school na daanan namin na may maraming pako na pwedeng kuhanin. Ang mga pako po pala din eh, akala ko nung una lahat pwedeng kainin. Hindi po pala ganun. May mga pako lang po talaga na pwede siyang kuhanin para pangkain. Kasi po yung iba na pako ay pan-display ganun sa atin. Pero dito damo-damo na lang yarn. Marami nga po kaming nakuha ng mag-asawa dyan at ang sarap naging kain namin. Sinahugan po namin yan ng itlog na pula, kamatis, yon, ganun. Medyo mahaba-haba din po yung lakarin from doon sa MWAS kanina sa hinantuan ng tricycle papunta po doon sa school. So, hindi po talaga biro ang paglalakad at pagpunta dito sa school, talagang matinding tiyaga ang kailangan.
Ayan nga po at nakita pa namin dyan yung mga magulang ng aming ibang estudyante. Abay, naglakad daw kami. <laughs> Eh, minsan naman talaga nilalakad namin yon. Baka sabihin nyo naman, napakadawag nung aming naging daan. Ay opo, talaga madaming talahib dyan. At dahil ito nga po ay bundok, as in, ano siya, school sa pagitan ng dalawang bundok. O, eto na nga po ba, nandito na tayo sa Basyo Elementary School. Yahoo! Paano po ba yan? Maraming maraming salamat po sa panonood. See you sa next vlog. Paalam!